Sariling composition, bro. Ayos yun, ayos yun.
O, Marikita, sarili mo composition din.
Hindi pa tapos eh.
Tayo'y mga
Ah, Pinoy!
Pislat ang ilong. Hindi nga ano?
Huwag kang mahihiya
Kung ang ilong mo ay pango.
Dito sa silangan. Pilipino ko. Ako'y Pilipino. Anak, sige, mag-rap na kayo. Francisco yan.
Hey, tahimik na kayo.
Makinig, makinig lang.
Kung saan nagmumula ang sikat ng
Sis Marikita, pakibawal ang maingay.
Sikat ng araw, ba't tayo ay humahanga doon sa kanluran?
Okay.
Bakit kaya
Ya, tayo ay ganito.
Why, oh, why?
Nanggagaya? Mayroon naman tayo.
Walang originality.
Tayo'y mga Pinoy,
Tayo'y hindi gano.
Yes, yes, yes.
Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pango.
Oh, yeah.
Mayroong isang aso, daig pa ang
Ulol,
Siya'y humingiyaw, hindi
tumatahol.
Ako asa.
Ng iba,
Pa-English, English pa, wag na
kung pakikinggan,
Bisaya naman.
Mali naman, wag na lang.
Kaya daw, wag na kayong kumanta.